Hello Philippines and hello world! Namiss nyo ba kami? <laughs> Kakaloka. Dalawang araw akong hindi nag-vlog. Namiss ko to. <laughs> Tara at samahan nyo kaming mamasyal. Napakatagal na namin binabalak ni Maron to, ngayon lang natuloy. Eh paano naman kasi hindi maiiwasan sa aking tamarin. Lalo na toxic ang lola nyo sa trabaho. So ayan nga, napagbigyan ko na ang aking anak. At nandito nga kami sa SM Cabanatuan City, Nueva Ecija, Philippines. <laughs> At ayan nga't maaga kami nagpunta ni Maron dito, alas 10 opening ng SM. Pagdating nga namin kanina, sarado pa. Kaya naghintay pa kami ng 10 minutes. Sa sobrang excited nga ng anak ko, maaga kami nagpunta. At sabik na sabik na maglaro ang bata. Alam niyo na. <laughs> Bihira nga lang na lumabas kami kaya okay lang. Paminsan-minsan naman ay maglibot naman, hindi lang puro bahay. At ayan nga, nandito na kami sa palaruan at sabik na sabik ang anak ko maglaro. At syempre, naglaro na rin ako para hindi ako mainip. At bigla nga ako nakaramdam ng gutom dyan kaya lumabas muna ako para kumain ng siomay sa labasan. Nakaisang oras kalahati yata kami sa palaruan. At nagutom na nga si Maron at nag-aya ng kumain. At tinanong ko nga sa kanya kung saan kami kakain. Aba, ang sagot niya sa akin, sa Samgyupsal daw. At napanood nga niya yung vlog ng Laban Na. <laughs> At doon nga daw kami pupunta at manginginain. Nakakalokang bata. At henya't umupo muna ako dito. <laughs> Napagod ang bakla. <laughs> Eh paano naman kasi napagkalayo-layo ng nilalakad. <laughs> At henya't palabas na kami ng SM. Excited nga ang anak ko at gutom na gutom na. At sasakay na nga kami ng tricycle dyan papunta sa Samgyupsalan. Malapit kasi si Robinson yun at NE Pacific Mall kaya kailangan sumakay ng tricycle. Pwede namang lakarin kaya lang luluwa ang dila mo sa layo. <laughs> So ayan nga, nandito na kami. Abay, first time namin magpuntang mag-ina dito. At first time nga namin kumain sa Samgyupsalan. At syempre hindi ko alam yung mga eksena dito, nakakaloka. <laughs> Basta bayad lang ako ng bayad. <laughs> Bahala na kung ano yung mga nandito, kainin na lang. <laughs> Kakaloka. Iba naman kasi yung mga sangyup aring sa bahay, yung mga niluluto na arot-arot. <laughs> So ayan nga't nagmasid-masid muna ako, pinag-aaralan ko muna. Para naman hindi ako magmukhang tanga. <laughs> Kakaloka. At ayan na nga yung mga side dish, kung ano-ano lang. May bilog na patatas, may mais, may tokwa, may saging na saba, may pepino, hotdog, at kung ano-ano pa. <laughs> Kakaloka. At syempre hindi mawawala ang lettuce. Diyos ko, kambing ba? <laughs> Diyos ko Lord, ano ba ang nagustuhan nyo dito? Nakakaloka. <laughs> Masabi lang na social ano, sunod sa uso, nakakaloka. So ayan na nga yung mga pinagkukuha namin ni Maro. Sabi ko nga kay Maro, umpisahan na niya magluto. Diyos ko, eksena ano. <laughs> Kung ako lang, hindi ko talaga bet yung mga ganito, nakakaloka. Ikaw pa magluluto, manong kumain na lang ano. <laughs> <laughs> Nakakaloka. <laughs> Lahat yata na nakahain doon, pinagkukuha ko na. Konti-konti nga lang ang pinagkukuha ko kasi baka mamaya hindi namin makain ni Maron. At magbayad pa ako ng 300 pesos sa leftover. Nakakaloka. <laughs> Sabi ko nga kay Maron, aba ubusin niya lahat yun. <laughs> 199 nga ang bayad dyan sa isang tao. At unli na nga yun. Meron pa ang unli juice at saka unli cheese. Dagdag ka lang ng 20 pesos. Diyos ko Lord, ang anak ko enjoy na enjoy sa pagluluto. Animo naglalaro. <laughs> Actually, napakadami daw kumakain dito, lalo na sa gabi. Aba, marami palang Koreanong hilaw dito sa Pilipinas. Kayo ba, gusto nyo ba yung ganitong pagkain? Siyempre, kung ako ang tatanungin, no comment. <laughs> Basta lafang lang ng lafang. Sulitin ang 199 na unli. At henget ko konti pa nga lang yung kumakain. Kasi nga maaga pa nga raw. Mas marami nga daw kumakain dyan kapag hapon at gabi. Diyos ko Lord, ang anak ko bet na bet. <laughs> Napakadami niya nakain dyan. Palibhasa mahilig sa karne, nakakalokang bata. At hen na nga at pilit kong inuubos lahat ng tira. At bawal nga ang may tira, magbabayad ka. At sabi ko nga kay Maron, ubusin niya lahat at huwag magtitira kahit konti. At hena nga at sumubo ako at nag-feeling Koreano. <laughs> Nakakaloka. Bleh. Hindi ko talaga bet. Charot. <laughs> Mas gugustuhin ko pang kumain ng mga bagong. <laughs> Nakakaloka. Abi, nagsasabi lang ako ng totoo, ano? <laughs> At hindi na nga ako mauulit. Charot. <laughs> Sa mga mahihilig dyan, go lang ng go. Push nyo lang. Iba-iba tayo ng panlasa, iba-iba tayo ng bet, kaya wag nyo akong i-bash. <laughs> So ayun na nga at nandito na kami sa Pacific ng anak ko. At kailangan matagtag yung kinain ko. At napakadami ko rin nakain yung mga pilit kong inuubos na tira. O, diba sakto nakapatay ang escalator. O, diba? Walk ang mag-ina. At dumaan nga kami rito para magpamasahe. Abi, ibig-ibig ko nga matulog dyan kanina sa sarap. <laughs> At nagpunta nga ulit kami rito sa palaruan. At naalala ko nga nung college days ko dito at napakadalas nga namin dito pumunta. At dito nga din kami nagpapalipas ng oras noon. So ayan nga at nag-e-enjoy na naman ang anak ko sa paglalaro. Hinahayaan ko nga lang siya para ma-exercise siya. At hindi puro gadget na lang ang hawak niya sa bahay. At manood ng YouTube. Aba, ibig yata niya maging basketball player paglaki niya. Nakakalokang bata. <laughs> Aba, syempre, kumanta naman ako dyan kanina. At naalala ko nga noon, napakadalas namin kumanta dito. Kasama ko sila Asunta. <laughs> Naalala mo ba to, kumare? O diba, napakadaming memories dito sa lugar na to. Nakakatuwa pag binabalikan yung mga alaalang yun. So ayan na nga at naglakad-lakad na kami ng anak ko. Naghahanap nga ako na mabibili dyan yung magugustuhan ko. At habang naglalakad nga kami, nakita ng anak ko to, mga unan. Aba, ay nagpabili ang bata, nakakaloka. <laughs> At buti na lang, mura lang naman. <laughs> Napakahilig sa unan ng batang to. Niyayakap nga niya yan pag natutulog sa gabi. At ayan na nga at nadaan kami dito. Ewan ko ba ba't napakahilig ko sa pabango. Bumili nga daw ako kasi nga wala pa daw silang benta. Nakakaloka. <laughs> Naawa naman ako kaya bumili na ako. <laughs> At ayan na nga at pagod na pagod na ang anak ko. Diyos ko Lord, kung saan saan na umuupo. Pauwi na nga kami dyan. Nakakaloka at napadaan nga kami dito para bumili ng maiinom ni Maron. At nauuhaw nga daw siya. Puro lakad nga ang ginawa namin. Oh, di ka mauhaw. <laughs> So ayan na nga at nakabili na nga kami at pauwi na talaga kami dyan. Hanggang sa muli, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At sana patuloy niyo po kaming suportahan. Mahal na mahal namin kayo and I thank you.